Wala si Mamon, no? Mamon! Tanginang Mamon to. Back, pre, back. Tangina. Wag kang uwi! Wag kang uwi! Wag kang uwi! Stun mo, stun mo, stun mo. Ito, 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 patay ito, patay ito, patay ito. Eh. Patay ka!
Ang lakas oh! Oh my God!
Pangit mo, Choox. Pangit mo, pre. Mas pangit ka, C J.
Sorry, sorry.
Yung mga nagsasabing pangit ako, sila yung pangit. Sila yung pangapangit.
Talaga, Charmin?
Kasi di nila matanggap sa sarili nila na mas pogi ako sa kanila.
Hindi totoo yan.
Lesley ako, putang ina. Top global Lesley ako. Dati kasi malapit na yung gira. Malapit na yung gira. Kaya mag-practice na tayo mag-sniper, oy.
Bahala ka sa buhay mo.
Papakita ko kayo ng mga pinakamalakas na sniper na Lesley God. Ah. Kasi ako, pre, top global. Top global Lesley kasi ako, pre.
Sinungaling ka!
Pinakamalakas ako Lesley sa, sa, dito sa, sa kalibutan, sa mundong ito.
Hindi, wow.
Tingnan nyo, ito, ito, Lesley na to. Sure win to, panalo to. Wala, wala na. G G na sila.
Anyabang mo, angas mo ah.
O, tara na, dito na tayo sa taas. Let's go. O, Hanabi, anong ginagawa mo dito? Lumayas ka dito kung ayaw mo maputukan kita.
Psst, huy, bad yun ha.
Ayan, very good, Vincent. Yan, yan pala yan. Tatalino nyo pala eh. Ah, tatalino nyo pala eh.
Mindset ba, mindset?
Ayan o, papakitaan kita ng sniper o. Oh, oh, Philippine Marine Sniper o. Ayan o. Hmm? Hmm? Pak!
Ano ka nasisira, ulo?
Ano ah? Pak! O, ano? Ano, sige. Ito lang yung naka-sniper na kitang-kita.
Ano paki ko?
Dapat yung sniper nagtatago, no? Ayan o, oh, gigi, gigi. Kumukulit kayong dalawa, ha? Pasalamat kayo, dalawa kayo.
Ba't ako matatakot?
Ayan na sila, pre! Ayan na sila, pre! Ayan na sila, pre! <laughs> Si Karina! Ah, gusto tayo katayin, no? Hindi nila top global yung kinakalaban nila o kawawa kay sa akin mamaya.
Tumesting ka!
Ah, kawawa kay sa akin mamaya. Sige, abusuin nyo ako. Gusto ko yung inaabuso ako eh. Gusto ko yung inaabuso ako.
Talaga, Charmin?
Para ipakita ko sa inyo kung gaano ako kalakas.
Ang lakas ng tama mo!
Sa gagamitan natin ng kan para mabilis tayo tumakbo. Para hindi nila tayo mahabol, di ba?
Mindset ba, mindset?
Ano kayo dalawa? Gusto mo ng sniper? Sniper! Pang! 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 Pang!
Tatamaan kita!
Oh, patikim pa lang yun. Maya kay sa akin, maya kay sa akin. Tingnan natin, tingnan natin kung anong magagawa nyo mga supot kayo.
Ba't ako matatakot?
Kawawa kayo sa akin mamaya. Bugbog sarado kayo sa akin mamaya. Sinasabi ko sa inyo.
So malulungkot na ako niyan.
Oh, wala sila.
Ayun o, ipatay. Uy, yung T P pa! Ang T P pa! Ang T P pa!
Wow naman!
<laughs> T P pa! Ang T P ang gago!
Sorry, sorry.
Pre, lang tayo dito, pre. Top global can kasi tayo eh. Top global can kasi tayo tayo.
Nakadrugs ka ba?
Mataba na itlog ko. Kawawa talaga kayo sa akin mamaya. Sinasabi ko sa inyo. Walang mainit na tinapay na Alaska.
Bobo ka ba?
Tulad nito, oh. Ano ka? Habol ka, ha? Habol ka?
Tumesting ka!
Asa! Hindi mo ko kaya, boy!
Because...
Sniper God to, mamen! Ulul!
Ulul!
Ulul! Uy! Alo, gago pumunta doon si paring Chupot. Ano ka? Hmm, putang ina mo, oh. Ano, ano? Oh, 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 ano, ano? Oh. Hmm, hmm, ano, ano, ah? Ano, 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 oh, oh. Oh, ano, ang dami nila, oh.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Dami nila, oh. Oh, ano? Hmm, ano, hmm, ano, hmm, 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 no, ah. Hmm, no. Oh, patay. Patay. Sige, habulin mo, habulin mo. Yung isa pa. Habulin, habulin. Takam, butang ina nyo, dalawa pa kayo.
Lakas mo!
Kala nyo siguro, kaya nyo ako, no? Di nyo ba alam na Lesley God to? nineteen sixty-four, fifteen, sixteen, sixty-five?
Tatamaan kita.
Eh, kasi sila eh, kumpiyansa sila sa akin eh. Kumpiyansa sila sa akin eh, ha? Di nila alam top global Lesley itong kinakalaban nila.
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Hayop ka!
Ayun, taso, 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 taso. Saktong-sakto sa taas, oh. O, di ba? Ayun, oh. Tago-tago ka dyan, ah. Sige, skill, skill, skill mo. Oh, putang ina.
Ang galing, ang galing.
O, di ba? Ang lakas ko talaga. Isang putok lang kayo, sniper god to.
Hindi, wow.
Ubus yan sa akin mamaya, pre. Tingnan mo mabuti, pre, kung paano ko... Ayun, no. Hmm, putang ina nyo. Sige, banatan mo, pre. Hmm, putang ina mo, isang putok kayo.
Wow, wow, wow.
<laughs> Harap-harap sa mukha yung sniper, putragis, men! Kinasa yung sniper sa may harap, pagang!
Lakas mo!
O, taas, pre, ito, pre, ito, ito. Pak! Pak! Oh, putang ina mo.
Daddy, chill.
Ah, ito, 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 ito. Patay siya. Pak! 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 <laughs> Lang, wait lang, wait lang. Hanap tayo ng chimpo, hanap tayo ng chimpo. O, taas, taas. Ayun, hinabol, pre, oh, hinabol, pre. Oh, putang ina mo, habol na habol ka ng habol, ha. Habol ka ng habol, ha. Pareho naman kayo pangit, naghabol lang kayo dalawa.
Ang sakit mo namang magsalita.
Bang! Uy, uy, tumalon. Tumalon, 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 tumalon. Hmm. Putang ina, ba't dito ma? Oh, gago, ba't naglalag?
Bahala ka sa buhay mo.
Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka?
Daddy, chill.
Habulin mo ko! Habulin mo ko!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Di mo kaya ako? Hindi mo ba ako kilala? Pinakamalakas ako sa takas moves, ha? Dati ako magnanakaw ng cellphone!
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Putragis, min, nakala niya siguro mahuli niya ako ng basta-basta. Hindi niya alam, putragis, snatcher ako sa palengke.
Mapriso ka! Agay!
Uy, ay, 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 nagpapatayan dun, nagpapatayan dun, nagbabanatan dun. Ah! Ah!
Oh, kalma.
Ah! Pistiyawang lagyan, ano ba klase na lang?
Sorry, sorry.
Yawa, putang ina mo, internet ka. Traidor ka, gago ka.
P L D T!
Putragis, lapit pa ako, buti lang malakas ako.
Hindi totoo yan.
Gago ni si Hanabi, oh, nagpakamatay pag si Hanabi nga supot. Supot ka ginanabi ba? Supot ka ginanabi! Supot gid sa imo Hanabi.
Sorry na!
Wala si Mamon, oh. Mamon! Putang inang Mamon to. Back, pre, back. Putang ina. Wag kang uwi! Wag kang uwi! Wag kang uwi! Tata, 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 tata. Stun mo, stun mo, stun mo. Ito, ito, ito. Patay ito, patay ito, patay ito. Yeah. Patay ka!
Ang lakas oh! Oh my God!
Legendary na naman! Napakalakas ko talaga mag-Leslie! Isa talaga akong takluban supot!
Hindi, wow.
Yun ang kapal ng mukha, oh. Ala, gigil. Tang ina mo!
Psst, huy, bad yun ha.
Humarap ka pa! Si Raulo ka ba? Ulol!
Ulol!
Oh, di ba? Panalo, M V P, paano yan makakapag-dip ngayon? Sus Mariosip, napaka-easy naman magkan, putang ina namin.
Anyabang mo, angas mo ah.
Wala pala to eh, pogi lang pala lamang nyo eh, putragis. Wala na, G G, tinatapos na ni paring ka, no? Wala na.
Wala na, wala na.
Wala na, tapos na ang email.
Hindi ko na alam.
Sabi, victory, oh, rinig na rinig nyo yun. Victory!
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Wala, hindi nila mahuli-huli ako eh, no? Hindi nila <laughs> mahuli-huli eh. Masyadong mabilis ako eh. Yeah, di.